Sprocket, tatanggal natin yung cover niya. So ayan guys, na tangtang yung ano, yung engine sprocket natin. Ewan ko ba kung bakit. Bago lang kasi itong ano natin eh, sprocket set. Bago lang na eh. Bakit ganun? Bigla siya natanggal. Wala lang siya mabilhan ngayon kasi 11 pasado na eh. 11 PM na. Magandang gabi sa ating lahat. Today's video guys, nandito tayo sa may intersection ng upuan. Bale, papunta tayo ng Toril. So yan guys, yung on the way yung sa kabilang lane. So nandito tayo sa far right na intersection. So meron ka nakikitang sign dito na ayan, the right turn on green. So maghihintay tayo ng green na signal doon.
Wow. Oh my God!
Yan, right pa. So medyo, medyo matagal-tagal pa. So hintayin natin ito silang maka ano, daan. So hintayin natin guys. So yan yung guys, green na siya. Pero yung ating papuntahan hindi pa naka-green. So hintayin lang natin. Yan. So tao pa rin pwedeng dumaan. So hintayin natin guys. Yan guys, pula pa. Marami na nahuli nito dahil hindi na sinusunod yung kapatakaran ng batas trapiko. Sa totoo lang guys, di pa ako nahuli dito. So yan guys, pwede na siya. Nang green na siya guys ha. So pwede na tayong mag right turn. So yan guys, kung makakadaan kayo dito, dapat maghintay kayo.
えええええええええええええええ
Sana all.
Oh no!
Why are you running? Why are you running?
Oh my God.
So yan guys, nasiraan tayo. Ewan ko anong sira nito. I-check natin guys kung anong sira niya guys. Yan guys, pupunta lang to sa U-box natin maliit. Check natin. Sira ng kadena natin. Nag-jump plus siya guys.
Yun guys, bago pa lang yung ano natin na kadena pero surrender, nag-jump.
So ito yung gamit ko lang is 8 mm. Pagkamalaw. Ano eh, kumapit. Uy. Tanggal yung sprocket.
I-check natin dito sa may engine guys, engine sprocket, tatanggal natin yung cover niya. So ayan guys, na tangtang yung ano, yung engine sprocket natin. Ewan ko ba kung bakit. Bago lang kasi itong ano natin eh, sprocket set. Bago lang eh.
Hanapin natin yung sprocket natin, baka nandun na.
Bakit ganun? Bigla siya natanggal. Wala lang siya mabilan ngayon kasi 11 pasado na eh. 11 p.m. na.